What's up mga lods, kamusta? Nandito ako ngayon sa may J B L Munoz, mga lods, tabi ito ng Jollibee. Ito yung unang ukayan nila at nakikita nyo, maraming mga sapatos kasi nag-new arrival sila nung Friday lang. So check natin baka meron pa kayong nandito pa, no, na hinahanap ng mga sapatos. Pakita ko sa inyo tong nandito, pati yung sa taas. Ito mga lods, ang ganda ng colorway, oh. Size ten to. Yan, one thousand eight hundred eighty-five. Medyo pricey pa to mga lods kasi nga new arrival sila nung Friday lang. Pero baka meron kayong matripan, puntahan nyo na yung Google Map lagi nasa description. Click nyo na lang yun, no. Marami pa ako nakikita dito. Ito may Nike po. Tapos may Saucony, Asics, mga running shoes. Yan, mga pangarabas pwede. Pang araw-araw. Ito N M D eight and a half, one thousand two hundred eighty-five. Ito size eleven, oh. Linisin lang to mga lods. Pogi na yan. Nike. one thousand eight hundred eighty-five. Walang drugs, oh. Yan, linis lang to. Nandito pa yung Nike React nila. Yan, konting linis. At ang size nito ay eight point five. Ito yung drugs niya. Kita naman. Sobrang minimal lang din. one eight eight five. Fan talaga ako ngayon mga lods ng mga Instapump. Ang ganda kasi. Check natin to. six hundred eighty-five lang, oh. Check natin yung size nito. seven and a half pa. So, ang ganda colorway, orange. Solid pa to. seven point five na New Balance three two seven. Isa sa mga solid na New Balance. Magkano dito? two thousand three hundred eighty-five. Kita nyo naman walang gaanong drugs. eight point five na Vans Old School. Yan. Color red. one thousand two hundred eighty-five, oh. Ito, five and a half na Onitsuka Tiger. Check natin to. one thousand two hundred eighty-five pesos. Check nyo to mga lods. Yan, oh. Design pa lang alam mo na eh. One piece Jinbei yan. Skechers. Ito pa yung tongue part, oh. Yan, one piece nga. Diba? Size nine sa U S. C M twenty-six. Uy, magkano to? one thousand two hundred eighty-five. Jinbei, oh. Mga fans dyan ng One Piece. Ito pala, may insole pa. Solid naman na ito. May three two seven uli sila dito pero tingin ko ito maliit na siya. Check natin to. four point five naman yung size nito, one thousand two hundred eighty-five. Ito Jordan, oh, size ten, one thousand eight hundred eighty-five pesos. Size eight na Nike. Yan, meron pa dito. one thousand two hundred eighty-five.
Gandang-ganda rin ako sa mga sapatos na ganito mga lods. Ito yung Adidas Sock City. Meron akong ganito sa bahay. Kaya lang itong size na to, six and a half. Sobrang komportable na ito sa paa. Ang price nito one thousand two hundred eighty-five. Ito mga lods, meron silang Reebok na ganito. Ang size nito, size seven to. At ang price nito, eight hundred eighty-five pesos. Linis lang yan. Kasi tignan nyo naman yung outsole niya. Walang gaanong drugs. Dito lang. Sobrang minimal. Ito naman, Converse All-Star. Size seven, one thousand two hundred eighty-five. Bigyan ko kayo ng b-roll dito sa likod ko mga lods kasi sobrang dami pa sa taas. So, pakita ko muna sa inyo to. Kasi baka abutin tayo talaga dito ng part two. Kasi marami pa talaga na pwede mapakita sa inyo. At baka may mahanap kayo, puntahan nyo na kagad dito. Tabi lang to ng Jollibee sa may Munoz Market. Nandito na ako sa taas mga lods. Nakita ko sobrang dami pang mga solid. Kagaya nitong ito, ito, ito. Pakita ko sa inyo. May Jordan Future. May three two seven pa dito. Ito. New Balance three two seven. Tapos meron pa ako nakita dito, yung hinahanap ko lagi. Kasi nagagandahan nga ako.
Hindi yung ano, slip on,
Yan. Adidas Sock City.
Tingin mo.
Diba? Tara, pakita natin dito mga lods. Marami pa dito. Itong Jordan Future size ten. May konting sole sep.
Mahaba to.
one thousand two hundred eighty-five. Color blue. Ito naman mga lods ay Nike Zoom Winflow size eleven. one thousand eight hundred eighty-five. Ito mga lods, tignan nyo, Nike S B. Ganda nito, size eleven.
Wait lang.
one thousand eight hundred eighty-five pesos. Okay pa to. Kaganda ng mga sapatos dito, new arrival kasi, kaya medyo pricey, pero matic na yan. Mga solid yung mga condition. nine and up na Pure Boost. Yan. one thousand two hundred eighty-five.
Centimeter.
one two eight five. Ang ganda ng Air Max na to. Ngayon lang ako nakakita ng ganitong Air Max. Yan, size nine point five. one thousand two hundred eighty-five. Linis lang yan.
Tignan nyo naman tong three two seven New Balance na tong gandang ganda ng colorway. Colorful, no? one thousand eight hundred eighty-five. Okay pa yung outsole niya. Walang issue. Susuotin na lang to. Size seven. Size nine na Adidas Sock City. Yung ganito ko kasi mga lods, color black eh. Ganda na ito. Size nine nga lang. Ayan. one thousand eight hundred eighty-five.
Sinend ko sa'yo yung size.
Ito, Ultra Boost na size ten. one thousand eight hundred eighty-five. Kita nyo naman yung drugs niya dito sa may toe at heel niya.
Pero slim lang siya, te.
Nandito pa yung Lebron mga lods. Ang price nito two thousand eight hundred eighty-five. Tapos ang solid nito. Check natin yung size nito. Size nine to mga lods. Maganda yung condition. Size ten na Air Vapor Max, one thousand eight hundred eighty-five. Ganda ng colorway, no? Tapos Flyknit pa yung uppers niya. one thousand eight hundred eighty-five pesos. Ito, Under Armour na size eleven, one thousand eight hundred eighty-five pesos. Size seven na Nike Cortez, eight hundred eighty-five pesos.
Meron pa din eh.
Ultra Boost na size eight, meron pa sila dito mga lods. Marami silang Ultra Boost ngayon, one thousand two hundred eighty-five. Kita nyo naman, meron konting drugs siya. Pero ang ganda ng colorway niya, konti linis lang din yan. Ito maganda to, N M D, Adidas. Size eleven. Maganda yung condition. Yan. Ang pogi, one thousand eight hundred eighty-five pesos. May Air Max ninety-five sila dito na size ten point five. Colorway, kita nyo naman, sobrang ganda, sobrang linis. two thousand three hundred eighty-five pesos. May Derrick Rose sila dito na size eight. Ito maganda po yung condition, okay na okay pa to. Check natin to, two thousand eight hundred eighty-five pesos. Kita nyo naman, walang gaanong drugs, oh. Parang ilang beses lang ginamit. Size nine na Jordan, no. Ito yung tongue part niya. Ganda nung ano, no? Design. Maganda to mga lods. Yan, two thousand eight hundred eighty-five pesos. Walang gaanong issue. Parang susuotin na lang. Poging-pogi pa. Ito naman Lebron mga lods na size eight. Okay yung condition. Maganda rin to mga lods. two thousand eight hundred eighty-five. Ito Under Armour ulit tayo na size nine. one thousand eight hundred eighty-five pesos.
Nike na size nine, one thousand eight hundred eighty-five. Ang gaan. Lupit nito mga lods, oh. Pambabaeng pambabae, size nine. Ang ganda nito. one thousand two hundred eighty-five lang. Skechers. Ito naman meron sila ditong Nike Sacai, size seven na pambabae, sayang maliit. Pero kung may naghahanap ng gantong size, yan, meron sila dito. Ang ganda ng colorway, tsaka yung condition. two thousand eight hundred eighty-five. Ito another Jordan, meron sila dito. Maganda pa yung condition. Black na black. Ganda ng colorway. nine point five. one thousand eight hundred eighty-five. Wala gaanong drugs mga lods, oh. eight point five na Nike mga lods, oh. two thousand three hundred eighty-five. Ang ganda rin ng fila na to. Nakalagay dito feel. Yan, nine point five. one thousand two hundred eighty-five. Nike Joyride mga lods. Meron ako dito size ten. one thousand two hundred eighty-five. Nike Prime Hype D F na size nine. Ganda ng colorway niya, no? Kaya lang merong konting issue. Ito mga lods. May dikitan. one thousand eight hundred eighty-five pesos. Pero wala siyang drugs, oh. Ang ganda ng colorway na to ng uh, Nike Sock Dart. one thousand eight hundred eighty-five pesos. Ang kinagandahan sa mga pinakita ko mga sapatos mga lods, yung mga nandito, karamihan basketball shoes. Yan. Yung ibang napakita ko, pamporma. Pero yung mga outsole nila nakita nyo, mga walang mga drugs, no? Kung meron man, sobrang minimal lang. Which is okay din, no? Kasi medyo pricey dahil nga new arrival. Pero ilang parang ilang beses lang ginamit. Marami pa ako papakita sa inyo dito sa likod ko. Tapos marami pa dito. Baka sa part two na yan. Pero dito muna tayo kasi ang daming solid dito. Ito, Air Zoom Nike mga lods. Ito, one thousand eight hundred eighty-five pesos. Kita nyo naman yung drugs niya dito. Ang ganda rin to. Ito, nine and up na Adidas mga lods. Ang ganda din ng colorway niya. one thousand eight hundred eighty-five. nine point five mga lods na Nike Air ninety-seven. one thousand eight hundred eighty-five pa to. Pero ang ganda na ito.
Ito, Nike Zoom Live. Size eight. I C pa tong outsole niya, oh. one thousand eight hundred eighty-five pesos. Ganda na ito, size seven mga lods. one thousand eight hundred eighty-five pesos. Ganda ng design. Another Nike na sobrang solid. Size ten. one thousand eight hundred eighty-five. ten and a half na Ultra Boost. Sobrang solid din nito. Ang ganda oh. Tignan mo yung outsole niya. two thousand three hundred eighty-five lang to. eight and a half na Adidas na pogi. Tignan nyo naman. Ganda. Check natin to. two thousand three hundred eighty-five. You know, may Yeezy na nine and a half to mga lods. two thousand eight hundred eighty-five. New Balance na size nine mga lods. Ang nakalagay dito sa may tongue part niya, X-Racer. Ganda, no? one thousand eight hundred eighty-five pesos. Okay mga lods, natapos na natin yung sa baba at saka yung dito. Yan, sa may pader dito. Sobrang magaganda yung mga sapatos dito. Nakita nyo naman yung mga condition. Okay na okay pa. Parang ilang beses lang ginamit. Tapos, nasa ukayan na, di ba? Puntahan nyo na lang. Tapat lang naman to. Or tabi ng may Jollibee dito sa may Munoz, mga lods, no? Ilalagay ko pa rin naman yung Google Map nito sa description para click nyo lang yun. Makikita nyo na kagad yung exact na location. No? Magkakatabi to kasi mga ano, J B L surplus, no? Sa may Munoz. Pero ito yung unang-una. At yan. Bigyan ko kayo ng B-roll dito. Baka meron akong hindi nadampot o strip nyo. Makita nyo na nandito pa. Okay mga lods, napakita ko na sa B-roll. Okay na yon. Kasi marami pa tayo papakita dito sa likod ko. Yan. Ilalagay ko na lang din pagka na-upload ko yung part two sa baba, no? So kita-kita tayo next vlog. Peace.